Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
God is good all the time. Unang hangyo ko ninyo, kay di man naman matabang, daghan man mo, 90% from the family ang complete healing gikan sa family. Asa mo operate ang 90% sa cooperation ni nanay ug ni tatay ug sa tibok pamilya. Kay ba mo, daghan iyang ayuhon pinaagi sa iyang Diyosnong presensya sa Eukaristiya. Simba mo kanunay. Yang to mga CWL, sa CWL, simba mo kanunay. Katong mga CWL sa atong parokya. Sa nang CWL? Katolikong way lingaw. <clears throat> Panimba mo kada adlaw. Si Kristo na guna. Di na na basta-basta. Amen? Una nga, naa sa akong Facebook page ang solemn renouncement. Pwede ito magamit ninyo tanan as family. Na renouncement sa mga unholy soul ties, ito mga occultism sa ito mga nanay, tatay, mga occult spirits nga magpakita ninyo, maghatag ninyo mensahe, i-renounce na siya karong simanaha. Gamita to ninyong prayer sa simbahan. Gi-post nako sa Facebook page nako aron magamit ninyo. Unya pananglitan, mawa mo sa kaugalingon, duol mo ni Father Dondon og sa ato mga exorcist sa Diocese of Tagum. Sila may mo guide ninyo, dili kay kamoy mo guide nila. Nabali na ni. Uy. Ayaw mo paminaw sa mga espiritu, paminaw mo sa Espiritu Santo sa Pangulo sa simbahan, Efeso 3:10. Asa ta maminaw? Sa Pangulo sa atong simbahan, kay tua diha nag-operate ang Espiritu Santo. Amen? Nya human ninyo renounce na ay renouncement sa mga wata kay bawo nga duna tay covenant with Satan, pinaagi sa mga apparition nga wata kay bawong iyas demonyo, sa mga vision nga inyong nakita nga murag Ginoo, i-renounce nag-appeal. Okay? Ayaw kawili ana. Because God is more than enough. Amen? Unsa nang gift nimo diha, i-renounce na. Ang maka-purify niya na ang ministry of exorcism. Sabit mo dito. Parang matabangan mo. Okay? Ang mag-guide ninyo dili ang espiritu, bisan kinsang espiritu. Ang atong kura paroko, ang atong spiritual director, labaw sa tanan ang atong obispo ug ang iyang gipiyalan nga exorcist sa ato diocese. Nasabtan?
Human ang renouncement, solemn renouncement, mag-renounce mo in front of tabernacle or Blessed Sacrament. Magluhod mo didto tanan. Masindot na inyong pamilya, kung di pa ninyo mapugos inyong pamilya, ma-convince, kamusta lang for the meantime. I-renounce ninyo. Yang i-follow ninyo and subscribe ato YouTube channel o Facebook page. Kay tua dito halos kada adlaw ko magbasag libro kay way katapusan ang atong pagtuon. Hangtod mamatay ta, tuon gyapon. We study not for school, but we study for life. Amen! Nya human ninyo renounce in front of the Blessed Sacrament, kung naay mangurog ninyo nga family members, in case of emergency, yan, nakadawat na mo cares, the practice na mo cares, pwede mo makadeliverance sa inyong anak, sa inyong apo nga nasakit. Pwede ninyo i-deliverance ang sakit sa inyong anak. Nya dad-on ninyo sa sakramento o pakalawatan ninyo sa lawas ni Kristo. Nya pinaagi na na daghan ang mabag-o, may pinaka-importante, daghan ang iyang ayuhon. Amen? Nalipay mo ah. Atong pakpakan ang Ginoo.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.